Yan po si Ate Lori naglalakad pa uwi na oh. Hapon na kasi tayo pumunta rito kaya medyo naalanganin na. Alas singko na pasado. Meron tayong pinakabagong update ngayon mga boss sa mga itik ni Ate Lori at syempre matagal tayong hindi nakapag-upload. Nakapanibago. So dito na nga tayo sa probinsya at uh, puntahan ko tong alaga nilang itik ni Ate Lori pa rin. Kasi malapit na naman silang lumipat sa ibang pastulan dahil malapit nang magtanim itong mga magsasaka dito. Ayan mga boss, naglalakad na tayo dito papunta sa kanilang kampo. Ayan. Kita na natin to. So nakausap natin si Ate Lori kanina. Uh, five hundred piraso ito. Pero nung huling video natin, hindi na ito mga itik na ito. Bali pang apat na itong uh, mga alaga niya. So ang ganda oh. Mga kuwan pa to, batang itik. So dito lang yan sa tabing kalsada. At palayan sa kabila. Dito naman kawil kapalayan din. At dyan may ilog na maliit. So kung titignan yung mabuti, nilagyan nila ng harang. Yan, kabilaan yung mga sako para hindi sila malalamigan. Kasi nilalamig din pala yan kahit may balahibo. So ito yung panibagong update natin dito. Uh, kakauwi lang ni Ate Lori at hindi na natin nakausap ng matagal dahil hapon na, alas singko na pasado. So maiksi lang muna tong video na to mga boss at uh, magagawa pa tayo ng ulit ng mga video na dito sa palayan sa susunod na vlog natin. Uh, pakishare lang po yung video natin mga boss para ma-update kayo sa mga panibagong kaganapan dito sa palayan at sa mga itikan.